What's up mga putotoy? Kamusta kayo dyan? Medyo matagal-tagal na tayo walang upload kasi nga medyo na-busy tayo, no? Medyo busy tayo sa buhay-buhay natin, sa personal life natin. Wow! Personal life! So yun no guys, ngayong araw na to, eh meron tayong gagawin na isang malupit na challenge. Magkakaroon tayo ng 3 AM challenge sa isang mall dito sa Metro Manila. So abangan niyo yan ha. Siguro guys, magbibihis muna ako kasi medyo, alam niyo na, medyo pawis tayo at medyo mabaho na. Kaya magpapalit muna tayo ng damit para handa na tayo mamaya sa 3 AM challenge natin sa isang mall dito sa Metro Manila. Let's go! You know? <laughs> Pero makati pa rin kahit nakapagpalit na tayo ng damit. Bali makakasama natin mamaya sa 3 AM challenge natin. Ayan, si Vincent. May hiwa pa sa noo. <laughs> Taka-tanga! Yan guys, kasama natin siya at mamaya pupuntahan na natin. Yan, pumunta muna tayo ng mall and 1, 2, 3, go! Yun guys, so nabali nandito na tayo sa mall. Yan. Ang dami pang tao rito guys.
Pinag-iisipan namin kung saan kami magtatago mamaya.
<laughs> Magtatago tayo mamaya, magti 3 AM challenge tayo dito. Pag nahuli tayo, edi yari. <laughs> Kaya palibot-libot lang kami dito. Mukha kami dugyutin dito, mawala kami pera, palikot-ikot lang. <laughs> Tapos yung kasama ko may guhit pa sa ano, sa mukha. <laughs> Tinitignan tayo ng mga ano dito, Brad. Ayun, oh. Tumitingin sa atin yung gwardiya, mukha daw tayo magnanakaw, hindi tayo mga vlogger, mukha tayo magnanakaw. <laughs> Mamaya, tataguan namin kayo rito. <laughs> Aalubugin namin tong buong mall. <laughs> Tapos pagka nahuli, yun, yari. <laughs> Ano sabi mo, Brad? Ready ka na ba mamaya?
Ready, ready. Excited na ako.
Tayo tayo escalator. Naghahanap kami kung saan kami magtatago rito mamaya, no? Pero siguro di namin malilibot yung buong mall.
Ginagawa mo.
Pero itatry natin na puntahan yung ibang mga lugar dito.
Tayo.
Asang mall kaya tayo? Sang mall tayo magti 3 AM, Brad? Secret. <laughs> Basta hulaan nyo na lang kung saang mall to, no? Maghanap tayo ng mga ghosts. You know, maglalaro muna kami rito habang nagpapalipas tayo ng oras dahil alas 7 pa lang ng gabi. Maglalaro muna tayo. <laughs>
Tuturuan ko kayo paano mandaya pag wala ng pangalawa.
Paano ba tayo, boy? Paano ba tayo?
Ano, di ba may dalawa na kayong bola? Tira niyo isa. Nakikita niyo yan, mga yan.
<laughs> Galing ah! <laughs> Pagka naglalaro kayo dito sa World of Bank, ngayon nyo gawin nyo. <laughs> Para makulong kayo pag nahuli kayo. <laughs> Mamaya, dito tayo magtatago mamaya. <laughs> Masarap dito pag 3 AM. Ay hindi, sinasarado pala yun, no. Sayang dito sana namin balak magtago mamayang gabi. Pero sinasarado nga pala to. Ano muna tayo, Street Fighter. Manood kayo ng combo, tuturo ko kayo kung paano kumombo rito. Oy, teka lang.
Hoy, Bobo! Hindi Street Fighter yan! Tekken yan, Bobo! <laughs>
Papakita ko. Hindi namin alam guys kung saan kami magtatago mamaya. Yan. Brad, galing mo mamaya Brad, ha? Baka mahuli tayo rito. <laughs> So yun guys, bali babalikan na lang namin kayo pagka wala nang ganong tao rito sa mall. At syempre, pag 3 AM challenge tayo, abangan nyo yan. In 1, 2, 3, go! Yun guys, wala nang ganong tao rito sa mall. Yan, kung mapapansin ninyo. Wala nang ganong tao dahil anong oras na Brad? Time check.
8:44.
Pakita mo. Okay, 8:44 na ng gabi guys. Wala nang tao. <laughs> Malapit na mag 3 AM. I-update namin kayo mamaya guys. Balita ko na lang kayo. Hanggang dito na lang. Yung guys, so magta-time check lang tayo. Yan, nagsasarado na sila. Anong oras na Brad? 9:47 na at konting oras na lang guys. Ayan na. Pasarado na sila. Babalikan namin kayo para i-update sa oras. Paalam! Yung guys, no, mapapansin niyo medyo nagbago yung sounds natin dahil tinanggal natin yung boya. Yun mga putotoy, no? Wala nang ganong tao rito, yan. As in, wala na pala kasi sarado na lahat ng booth nila, no? Alas 10:30 na mga kaputotoy. Okay ka lang ba dyan, Bre? Handa ka na ba?
Yeah, antok na.
Hindi man natin magawa yung 3 AM challenge. At least makaklose tayo sa 3 AM challenge, no? Makaklose tayo sa oras pala ng 3 AM. So, babalitaan namin kayo ulit mamaya kung ano ba yung mangyayari sa atin. Pero lalakad-lakad muna tayo ng konti. Ayan, no? So, wala nang mga tao dyan. Yan. At mapapansin ninyo na may gwardiya. Dahan-dahan ang lakad natin. Ayan, mapapansin ninyo, wala nang tao. Finish na. Hey, babalikan namin kayo. Ito time check namin kayo mamaya. So you guys, bali nandito tayo ngayon sa CR. Wala nang tao, no? Hindi nila pinapatay yung CR dito. Ay, papakita ko sa inyo. It sarado. Oh! Patay tayo dyan, sarado, Brad. Hanap tayo ng ibang daan. Iing-ihi na kami, no? Kanina pa kami rito. Ito, antok, antok na, antok na. Oh. Bawal maingay rito kasi maraming gwardiya. Babalikan namin kayo. You know, medyo maingay rito. Ayan. Mapapansin ninyo, merong mga nagpapatugtog. Ayan.
Pupunta tayo ngayon sa may pinakamadilim na part ng mall. Ito. Ayan o.
Siguro nagtataka kayo, no? Paano kami nakakapasok? Nakapasok ng maangas.
Dito tayo, ayan ah. Guys, ang oras natin is 1:00 na. Sobrang dilim dito, grabe. Hindi nga namin alam kung saan kami pupunta nito eh. Pero susubukan namin na
Hingal ako kanina sa guard. <laughs>
ang ingay, merong mga nag-ano kasi rito guys. Ayan o. 3 AM. Brad, tayo lang ang unang nakagawa na ito sa Pilipinas, Brad.
Kita ko sa guard kanina.
Ayan o. Yung unang gumawa na ito, Brad, sa Pilipinas, si Bon eh. Kaso hindi niya nakagawa kasi pinali sila ng gwardiya. Ayan guys. Hinihingal ako, napasensyahan niyo na ako, medyo hinihingal tayo. So babalikan namin kayo. Kaya medyo nandito tayo sa merong may ilaw. Babalikan namin kayo. Tata, maghanap na kami taguan. Yun, what's up mga pututoy. At nandito kami ngayon. Ayan, nagtatago lang kami dito sa gilid kasi yung gwardiya nandun sa entrance. So hindi kami pwedeng gumala kasi baka makita kami, papalabasin kami nun. <sighs> Hinihingal na ako. At ang oras natin ngayon is mag-aalas 3 na. At hindi ko lang maipakita sa inyo kasi lobat na rin siya. Pero ayan o, kita nyo naman na talagang sobrang wala ng tao rito at sobrang tahimik na ng lugar na to. Ayan. <sighs> Hinihingal lang ako talaga. Kasi kanina pa kami panay tago. <laughs> Pero yun o, salamat mga putotoy sa mga nanood ngayon. At pasensya na kasi hindi tayo gaano talaga makalibot dito. Kasi sobrang higpit ng mga security rito at ang daming nagbabantay sa gilid, no? Lalo na sa taas, hindi kami makapunta ng taas. Meron nang nakaharang sa hagdanan kaya hindi talaga kami makakaakyat. Sa entrance naman tsaka sa exit ay merong gwardiya na nagbabantay kaya nandito lang kami sa gilid. Ayan. Ayan o. Pagod na pagod na. Oh. <laughs> Nasama pa sa trip ko eh. Pero ganun talaga. Ayun mga putoto yan ah. Sobrang tahimik na itong ilaw lang na to. Ay nagbibigay, ay saan ba yung ilaw? Yung ilaw lang na yan ang nagbibigay liwanag sa amin. Ayan. Medyo pagod na kami. Ang sarap nga matulog yun. <laughs> Ayan. Nakakapagod. Tulog lang. Wala kami magawa rito, no? Tamang-tambay lang. Parang nauwi yung 3 AM challenge namin sa overnight, ah. <laughs> Pero okay lang. Ano masabi mo, boss? So, babalikan namin kayo. Maraming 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 salamat, no? Babalikan namin kayo kung meron pang pagkakataon na makapag-video kami. You know what's up mga putotoy, at gumagala nga kami rito. Ayan. Parang bata. Bumalik kami sa Worlds of Fun. Ayan o, may bata naglalaro.
Napakatahimik dito sa lugar na to kung mapapansin ninyo. Ayan o. Sabi nila meron daw nagpapakita rito. <sighs> Mga gwardiya. <laughs> Nagpapakita rito. Hindi totoo yung 3 AM, 3 AM challenge niya. Walang multo-multo dyan. Mga ano lang yun, mga wala lang magawa yun. Ayan, tignan mo kami. Oh. Buhay na buhay kami. Oh. Oh. Sumasayaw-sayaw pa kami, 3 AM challenge. Oh. Oh. Ayan oh. Yan ba 3 AM challenge dyan? Ayan oh. Dahan-dahan lang tayo guys. Huwag tayo ganong maingay kasi baka makita tayo. Uy. Ang daming cellphone. Oh. Kung bukas ka na. Nakaw. <laughs> What's up mga pototoy? At doon na nga natin tinatapos yung ating vlog. Kahit medyo walang kwenta dahil hindi naman natin talaga nalibot yung buong mall. Doon lang tayo sa ground. Eh medyo satisfied na rin naman kami sa nagawa namin dahil at least, nakapunta kami sa loob ng mall ng ganong oras. <laughs> Woo! Astig, astig. Sobrang astig, Brad. Salamat, Brad. Ano masasabi mo, Brad, sa mga pototoy natin dahil nagawa natin yan?
Subscribe na lang kayo.
You know, sa mga hindi pa namin subscriber dyan, mag-subscribe na kayo at i-click nyo na rin yung bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. So, you know, sana nag-enjoy kayo kahit papano. Eh, maraming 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 salamat mga pototoy. Shoutout sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Paalam!